Morning, good morning guys. Good morning. Ngayon po ay kadarating, kadarating ko lang po galing sa school naghatid sa kuya namin. Kaya dumiretso na lang po akong bumili ng ulam. Ang ulam po namin, bumili po ako ng pakpak ng manok, dalawa lang. Tapos, tapos ang sayuti, tsaka sitaw. Bumili na din po ako para ulamin po namin mamayang tanghali. Mahirap na po magbili na naman ng ulam mamayang tanghali. <clears throat> Tsaka nagbabalon po kasi yung asawa ko, kaya na, maaga po ako magluto pang tanghali tsaka balon po ng asawa ko. So, thank you sa loob sa nanonood ng aking vlog at saka sa lahat po na nag-like at nag-subscribe. Thank you, thank you very much po. At maraming salamat po sa inyo. Nakaabot na po ako ng one hundred sixty plus. So, thank you po sa inyong lahat. So, magluto na po ako ng ulam namin. Time check is six sixteen na yata eh.
Ma. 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 Ma.
Po.
Untog.
Ha?
Untog.
Untog! Saan? Saan ka na untog? Ay!
Ta.
Ano ito po, sampu na po ito, isang piraso. Mahal na po talaga.
Mata.
Bumibili lang po ako tag isa-isa, isang sibuyas. Ito, sampung piso, isang pirasong sibuyas. Tsaka, ah, nandun sa loob ng ano. Tapos yung, yung ano naman, kamatis, apat na piso, isang piraso. Mahal na po ng bilihin ngayon. <clears throat> Kaya bumibili po ako tag isa-isang piraso. Kanina po, hindi ko na lang po na video yung, kasi maaga pa naman papuntang school. Maaga kami umalis. Umalis kami siguro mga uh, five, five twenty. So maaga pa. So naglakad na lang kami papuntang school ng kuya namin. So sabi ko sa kanya, pag maaga pa, maglakad kami papuntang school. Pag atrasado na sa oras, yan, magsakay kami. Sabi ko sa kanya, maglakad kami kasi maaga-aga pa. Naglakad, pumayag naman siya. So ayun din yung twenty pesos. Pamasahe, di, pinapabalon ko na lang po sa kanya. May balon naman po talaga yun, kaso dinadagdagan ko lang po kasi naghingi po siya ng pag ano. Iba na po yung mga batang lalaki ngayon, hingain na po siya ngayon. Masyado na po siyang ano, may may kain na siya ng kain. Ang pasok naman po nila is five forty-five. So maaga-aga pa. Nakarating kami doon mga five, five thirty. Diba? So, tiyaga-tiyaga lang. Saka, uh, magluto na po ako ng ulam namin. So, thank you sa bye. Bye! Yung dalawa, nandun po sa labas. Naglalakad po sila. Painit daw, wala na lang main, walang init. Buti maganda ang panahon ngayon. Hindi po makulimlim or madilim. Hindi naman ambon. Blue lang konti. Slight blue. <clears throat> Yan na, pauwi na sila.
Ma, balik, balik.
Apa! Ha? Ah, balik ka.
Uh, ano bata niya?
Oo, balik.
Mama, Papa,
Ano? Bili ka na?
Dumi.
Oh. Mayroon ako dyan.
Sana.
Diba ko?
Papa, Papa,
Hindi ko gagayan na.
Ay, wala. Nasa spray lang naman yun.
Papa, Papa,
Po! Ay, sorry.
<clears throat> Bakit ka?
Ano na yung uh, taas na.
Ha?
Sana daw mo.
Doon sa may, ayun, mayroon din dyan. Bakit ba anong gawin?
Papa, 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 ya,
Po!
Ito?
Papa,
Saglit lang.
Anong gagawin?
Papa, Kau, Papa,
Po! Mamaya, saglit lang.
Anong gawin? Hmm. Hindi, nag-i-spray ko.
Hindi talaga tanggal. Oy! Saan ka na? Huwag ka lumabas na siray ko.
Ay, yung buka na ano?
Hmm. Siray ko.
Buka.
Siray ko ah.
Hoy, dali! Maglalakso na po ako ng ulam namin. Siyensya na po.
Ma, Papa,
Ha? Opa! Ayun sa, ah, sa ilalim yun. Oh, tita yata yun. Gigisa ko lang po yung... Mahirap po maghanap ng anggulo. Anggulo, anggulo? Anggulo-gulo? Huwag ka naman humarap na. Ay, ay, ay.
Hindi bukas.
Ay, hindi yan mabubuksan. Hintay lang. Sarap lang ako ng sibuyas bawang. Lagyan ko ng kamatis.
Ya,
Para may kulay-kulay kunti yung chicken-chicken natin. Kaso yung kamatis, ha? Nine.
Huwag ito.
hindi Papa.
Ano mo? Tama na. Tama na.
Yung kamatis po natin, hindi masyadong <laughs> kulay.
Hindi na sama.
Ay, hindi.
Wala pong masyadong ano din sa labasan. Light lang na pagkapula. Oh, ano yun? Tama. Tawanan ka ng krok-krok song. Lagyan ko po ng asin para sumiksi ko konti yung slight na pagkaalat. Lumabas na naman yung dalawa. Para nagpupunta yun.
Mamaya po dalawa na naman po kami ng bunso ko maiwan dito. Kasi asawa ko papasok sa trabaho, tapos yung isa nandun na sa school. Mamaya naman magsundo na naman mamaya. Sana hindi uulan. Yung kahapon kasi bigla lang umambon, tapos mawawala, dumilim. <clears throat> Hirap po magsundo o maalis pag may kasama ka batang maliit na bigla lang uulan. So nilagyan ko po yan tuyo ng konti. Tapos para may kulay-kulay yung ano natin, chicken wet. Hugasan ko na lang po yung sitaw tsaka ano, sayote.
Ano ba yan?
Wala pa akong nabiling kalabasa. Sabi ko daw nang titinda mahal. Sa kabila naman sarado. Kaya wala akong nabiling kalabasa. Gusto ko sana lagyan ng kalabasa. Wala. Sa kabila hindi pa rin nabukas. Sarado pa yung sa kabila. So sa ano na, malayo na yun. Hindi na ako nagpupunta doon malapit sa may ano. Dito lang po ako ma yung malapit-lapit. Hindi na po ako pumunta doon sa malayo-layo. Aakyat ka pa ga? Aakyat po siya sa bubong. Puputulin po niya yung mang, uh, yung ano ba yan tawag mo? Malunggay. Kasi mahaba na. Katulad ng may, may parating na naman na bagyo si Ompong ba yun?
Ano po hindi bukas?
Yung, yung, itong lumipas na bagyo, ang lakas po talaga ng hangin.
Wag yan, wag yan, wag yan.
Kaya gumaganon po yung malunggay namin. Kaya yung malunggay namin, yun, oh, nasugatan yung katawan niya. Nagasgas sa may yero. Nakalimutan ng asawa ko putulan. Kaya ngayon, maya-maya akyat siya, puputulan niya yung mga sanga-sanga tsaka yung mahaba-haba.
Ano umigas?
<clears throat> Ano yung lagay mo ga? Saan mo nakita yan ga?
Saan ako?
Sino naggawa niyan?
Oo.
We, lagay mo sa truck?
Ano ba?
Maglagay ka rin dito. Wow, truck mo talaga. Eh po ginagawa ng asawa ko, nilalagyan po yan ng asin?
Mapaadat? Asin.
Asin!
Oo.
Anong pangalan? Sabi mo asin.
Asin.
Opo. Asin tsaka downy. Okay.
Para
Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ng aking vlog at thank you. Sana mag-subscribe po kayo at mag-like. Bye-bye!